Hey guys, what's up? So, isi-share ko po sa inyo yung ganap namin another Sunday sa pagkikita ng aking mga kaibigan. Actually, sasayaw kami dyan kaya magulo. Pinagpraktisan namin yung sayaw na gustong-gusto naming sayawin at hindi namin matapos-tapos kasi yung isa naming kaibigan, ang tagal naming, ang tagal niya matuto. Hindi niya alam kung anong, ewan ko, kung ano ba yung gagawin niya. Kailangan mo talagang turuan ng paulit-ulit at kailangan mo ng mahabang pasensya kasi guys, hindi siya makuha sa isang practice lang. Kailangan mo ng isang libong practice bago niya ata ma-memorize yung step. Actually, dyan kami, magulo kami dyan kasi yung mga iba naming friends, ay tinatawag kami, hindi namin alam. Kaya yan, hindi, na, hindi kami makafocus sa sayaw namin. Pero kahit ganon, ay talaga nakakatuwa kasi alam nyo, once a week, may isang araw na, na nailabas mo yung kakulitan mo, yung bang mapapawi kahit papaano yung stress, at kasama mo yung mga friends mo sa katuwaan, yung good vibes lang kayo, ay talagang ang sarap sa pakiramdam. Pero mamaya niyan, bakbakan na naman pag-uwian. Char! Pero ganun talaga ang buhay, di ba? So chill lang. Pag may free ka, pag may time ka, yan, i-chill mo yung self mo. Ayan, natapos na kami mag-practice dyan. At natapos na din namin sayawin yung sayaw na gusto namin. Yan lang po ang ginagawa namin sa Sunday. And then, pag another holiday na naman, yan, pag may another holiday yan, may mga outing, yung kung saan yung trip namin. Ayan, nag-umpukan kaming lahat, yung kaming grupo-grupo at may kainan. So, ganun na yung gawa namin dito sa Hong Kong. Kasi dito sa Hong Kong, marami kasi siyang holiday. Tas every Sunday labas mo. Kaya talagang nagagawa mo at nalilibot mo din yung lugar na gusto mong pasyalan. But actually, nandyan, uh, actually, nandyan kami dyan sa ano, beach yan yung pinuntahan namin sa Butterfly Beach. So, ayan, nagkasundo lahat na, ayan, lalabas, maligo-ligo, at may konting kain. Yun, kahit papano makaka-chill, makakapag, ano, liw-liw. Yan, ganon. So, marami kami dyan kasi dalawang grupo kami dyan. Kaya sobrang saya, nakakatuwa at yan, may mga pag-games, may mga palaro para hindi ma-bored at talagang memorable yung araw na yan at yung samahan namin that day. So, ayan lang po. Talagang napakasaya and I'm very thankful dahil may mga kaibigan kaming talagang masaya kasama. And yan, nasa dagat kami, nagsayaw-sayaw kami ng Mini Miss You. Ayan, ang sarap sa pakiramdam kasi kahit malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay, ay talagang kahit papano ay yung mga friends mo ay parang pamilya mo na lang din sila. And after that, pag wala na namang ibang ginagawa, sayaw-sayaw. So ayan, another holiday na naman yan. Omo, see, ang dami naming nagagawa pag tuwing day off. Oh, ang gagaling ng mga kaibigan ko. <laughs> See? Oh, <laughs> oh, di ba? Saan ba kayo? Ang gagaling. Parang isa lang ata marunong dyan. <laughs> And another step na naman, oh. See, tatlo na kami. Ne, ne, ne. Oh, see, ang saya, di ba? Ang cute yung nasa gitna. <laughs> Ah, very happy talaga. And another sayaw pa. Oh, ang ganda ng nakaputi. Char. Isang say naman na maganda kaming lahat. O, parang isa lang talagang dancer dyan. So, ayan po ang ganap namin every Sunday, guys. Thank you!